Buongiorno Italy! Hello Philippines! Pe-flex ko lang po yung halamang naiwan ng biyenan ko, ni Tatay Noli. Magti three years na po siya ngayong October. Pero ayan po, nakakatuwa yung naiwan po niyang halaman. Hindi po talaga ako magaling magpa ano ng halaman, lagi po talagang nalalanta. Pero awa ng Diyos, inaalagaan ko po lagi ito sa dilig. Ayan, hanggang ngayon, okay pa rin siya. Ayan, eto lagi po talaga itong dinidiligan ni Tatay Noli. Ciao Tatay Noli. Sobrang miss na miss ka namin, lalo na ng mga apo mo. Sobrang bait mo. Ito. Ito po ang talagang aking halaman. <laughs> Kahit hindi mo diligan, hindi siya malalanta. Yan po ang kabuuan niya. Ciao tutti! Hello Philippines!